May gusto akong sabihin sa'yo na matagal ko nang kinikimkim. Gusto akong sabihin sa'yo na may gusto ako sa'yo.
Ulitin mo ulit.
Gusto kita, matagal na. Ginagawa ko lang yon para mapalapit kay Joanna, para mas mapalapit ako sa'yo.
Best friend ko, yung jowa mo. Pangalawa, what makes you think na magugustuhan kita? Pangatlo, ang kapal ng apog mo.
Pag sinabi mo sa kanya to, sino masisira? Ikaw. Masisira yung binuo mo. Diba? Kaya huwag mo na lang sabihin.
Akala mo natatakot ako mabuhay mag-isa? Yun ba akala mo?
Umamin lang ako.
Kahit sumama sa'yo si Joanna, wala akong pakialam. More than 10 years of friendship, tingin mo ikaw lang makakasira ng friendship namin? Wala akong pakialam sa feelings mo, pero may pakialam ako sa best friend ko. Kung sasama siya sa'yo, huwag mong sasaktan. Pag yan, bumalik dito ng umiiyak, lahat ng magagawa ko, masasabi ko, hinding-hindi ako magsusorry kahit kailan. Kaya kong mag-sorry kapag mali ako, pero pag pinrovoke mo ko,
So, back! What's up, my amor? This is Joanna Pakarat and I'm with Team Pechay.
Hey!
But before anything else, intro, come to Mama! So, back! Ayun na nga. <laughs> Dahil wala yung best friend ko, umalis siya.
Oh.
So, may naisip kang prank, diba?
Eto nga.
Explain mo sa kanya, dali.
Pagpapanggapin natin si Henry na kunyari, magtatapat siya ng love.
<laughs>
Ng love! Eh, kasi love. Si Boss, ang bilis sa ano yan, makringihan yan eh.
Oo.
Pet peeve niya yun.
Mandidiri.
Pet peeve niya yun.
<laughs> Mandidiri yun.
Kaso may problema tayo, ma.
Ano?
Paalam niya.
Ay, oo nga pala, hindi pa pala alam niya.
Ikaw na bahala dyan.
Kausapin mo naman.
Kaya mo na yung jowa mo yun. Kausapin mo na si kuya. Bilisan mo na.
<laughs> Humanda ka pa. Baby?
Oh.
Kasi ano eh, may naisip akong prank sa ate mo, sa best friend ko.
Prank kay ate?
Oo, habang wala siya.
Oh, ano yan?
Kasi ganito yun. Sasabihin mo lang, umaamin ka sa kanya na may gusto sa kanya.
<laughs> Ayoko.
Baby!
Ayoko.
Teka lang.
Baby, ang awkward dun!
Baby!
Baby, ang ayos ko nga, hindi ako natutuwa sa prank mo. Baby, ayoko. Baby, ayoko.
Teka lang.
Ito naman.
Sige na, baby. Ano ba? Sige na.
Ayoko, baby.
Prank lang naman.
Ayoko, magagalit yun si ate. Sobrang magalit yun eh.
Sige na, baby. Ano?
Baby, ayoko na.
Mas iintindi mo pa ba yung galit niya kaysa sa akin?
Baby, di nakakatuwa.
Baby, prank lang naman ang gagawin natin.
Baby, ayoko nga.
Ah, ayaw mo.
A few minutes later.
So, Pak, eto na nga. Napapayag ko na si Henry. <laughs>
Oh, damay niyo naman ako.
Ano ba? That's what friends are for.
Damay na naman ako sa inyo.
Ako bahala sa yan. Sige na.
Sige na, kaya mo yan, baby. Madali lang yan, madali lang yan.
Iyari na naman ako kay ate.
Dandan lang, dandan.
Kaya mo yan, kaya mo yan!
Busog na ako sa tubig.
Kunti lang, parang hindi ka kabahan.
Okay lang yan. Basta baby, ikaw magdadala dito. <laughs>
Kawawa tao sa inyo talaga.
Pare, manda ka. <laughs> Ay, yung baby ko naglalasing. Naghahanda na yata para mamaya. <laughs> Baby, baby, ba't ka naglalasing ha?
Bakit hindi?
<laughs> Bakit? Bakit kinakabahan ka ba? Ha?
Baby, hindi lang sa kinakabahan. Yung balahibo ko tumataas na. Yung mga plano nyo, ako yung pinapahamak nyo lagi.
Baby, ikaw magdadala mamaya ng prank na to.
Paano nga ako yung magdadala?
Ang sinasabi. <laughs>
Baby, umayos ka nga. Ako na yung lagi mong...
Ouch! <laughs>
Wala na. Kawawa tao sa inyong lahat.
Ouch!
Ako yung pinapahamak nyo. Baby, tama na.
Solid ba?
Yes, solid.
Solid.
Ang sarap.
Sarap kaya.
Baby, oh, kailangan mo ganyan, ah.
Ang tamis-tamis.
Subuan mo.
Oh, sana all.
Yoko, yoko. Alam ko na yung gagawin mo. Basta galingan mo mamaya.
<laughs> Galingan mo.
Subo lang eh.
Awayin mo mga pag ginalingan.
<laughs> Nito eh.
<laughs> Ay!
Ay, grabe ka.
Bilis mo, bilis mo.
Aray ko, ang sakit. Nandiyan na yun, nandiyan na. Narinig ko sa sakyan. Ayun na, ayun na. Sakit. Gago, sakit. Buti sumilip ako sa pinto.
Uy, Nika, basta.
Hindi ka. Shit yan ah. Saan Joanna?
Wala, umalis sila eh.
Diba?
Gusto ba kumain?
Ay, asan? Pahinga ako.
Pagkain dito, wait lang. Ito, puto. Ito, wag na yan. Tira na yan eh. Ito, puto.
Ano oras babalik?
Ha?
Ano oras babalik?
Hindi ko alam eh. Kaya na pa sila umalis. Siguro baka bukas pa umuwi yan.
Parang tira-tira na to eh.
Hindi, bago lang yan. Tinira ko talaga para sa'yo yan.
Corny mo.
Oo nga.
Inom ka, may problema kayo.
Medyo may problema tayo eh. Ikaw may... Gusto lang sana akong sabihin sa'yo.
Hindi ka na Nika ah.
Ha?
Inumin mo pa ba to? Ako na lang.
Ba't tutunggain mo?
Pagod na pagod ako.
Kuha ang baso kaya mo? Kinungga na. May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Mm.
Pero sana, huwag mong masamain.
Ano nga?
May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Mm.
Naiilang ako sabihin eh. Baka kasi pagtawanan mo ako or kung ano isipin.
Ano nga? Ang daming topic. Ano? Pera?
Hindi naman <laughs> pera, grabe ka naman.
Jowa? May away kayo ni Joanna? Kailangan mo ako?
Hindi oh.
Ano?
Ano naman kami. May gusto akong sabihin sa'yo na matagal ko nang kinikimkim, matagal ko nang tinatago.
Ano ba?
Hindi. <laughs> Grabe ka naman.
Ano nga? Ba't ang tagal-tagal eh. Ulit-ulit.
Gusto kong sabihin sa'yo na may gusto ako sa'yo. Matagal ko nang tinatago yon, di ko alam kung paano ko sasabihin.
Joke to.
Hindi joke to. Totoo yung nararamdaman ko. Sinasabi ko sa'yo, matagal ko nang tinatago to na, yun. Matagal na ako may pagtingin sa'yo, hindi ko lang maamin. Ngayon, siguro yung time kasi wala sila, tayo lang nandirito. Kaya nasabi ko, ay gusto kong sabihin ngayon, tayong dalawa lang.
Ulitin mo?
Gusto kita, matagal na.
Ulitin mo ulit.
Gusto kita matagal na, ginagawa ko lang yun na mapalapit kay Joanna.
Isa pa. Ulitin mo ulit.
Gusto kita matagal na, ginagawa ko lang yun para mapalapit kay Joanna, para mas mapalapit ako sa'yo.
Ulitin mo nga ulit.
Gusto kita.
Narinig mo ba sarili mo?
Oo. Ano ka? Matagal na kitang gusto, tinatago ko lang. Parang sabihin na natin, ginamit ko si Joanna para mas mapalapit ako sa'yo. Lalo.
Ulitin mo nga yung term mo.
Ginamit ko si Joanna para mas mapalapit ako sa'yo lalo.
Ginamit.
Ayun, totoo yung nararamdaman ko. Matagal ko nang tinatago.
Oo. Kung hindi to joke,
Hindi to joke. Totoo to. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to.
hindi ka nakakatawa. Hindi ka nakakatawa. Hindi to nakakatawa, Henry. Nakakasira to ng mood.
Hindi mo napapatawa.
Hindi to nakakatawa. Kung tinago mo siya na matagal, sana hanggang dulo tinago mo na lang.
Bakit? Masama bang magpakatotoo? Masama bang aminin sa'yo?
Oo.
Masama bang magpakatotoo na lang ako para
Oo.
gusto ko lang maging totoo sa sarili ko?
Unang-una, best friend ko, yung jowa mo.
Kaya ko naman siya ginawa para sa'yo eh.
Pangalawa, what makes you think na magugustuhan kita?
Wala akong pakialam doon. At least nasabi ko sa'yo.
Pangatlo, ang kapal ng apog mo ah.
Bakit? Anong makapal doon? Sinabi ko lang naman yung totoo sa'yo.
Alam to ni Joanna?
Wala siyang kaalam-alam dito.
Mamili ka, sasabihin ko, sasabihin mo.
Ba't ko sasabihin? Okay ka lang ba? Okay ka lang? Pag sinabi mo sa kanya to, sino masisira? Ikaw. Masisira yung binuo mo. Diba? Yung binuo mong pamilya masisira. Sa kagagawa mo. Kaya huwag mo na lang sabihin. Kaya nga sinabi ko sa iyo to dahil matagal ko nang kinikimkim sa aking sarili.
Kaya sinabi ko ngayon, para yung naramdaman ko, is okay na.
Habang nagsasalita ka, nare-realize ko kung gaano ka
Ano?
Oo. Akala mo natatakot ako mabuhay mag-isa? Yun ba akala mo?
Umamin lang ako.
Kahit sumama sa'yo si Joanna, wala akong pakialam. More than 10 years of friendship, tingin mo ikaw lang makakasira ng friendship namin?
Umamin lang ako, Nika.
Wala akong pakialam.
Masama ba umamin, Nika?
Wala akong pakialam sa pag-amin mo. Wala akong pakialam sa feelings mo. Pero may pakialam ako sa best friend ko. Kung pipiliin ko ng best friend ko, sumama, sasama siya sa'yo? Ha?
Ikaw magsisira niyan. Ikaw sisira niyan.
Wala akong pakialam kung sasama siya sa'yo. Huwag mong sasaktan. Kaya kong manahimik ngayon, Henry. Pero pag yan sumama sa'yo, bumalik yan, umiiyak, dun mo na hindi magugustuhan yung kaya kong gawin.
Hindi mo ba nagigets?
Pag yan bumalik dito nang umiiyak, lahat ng magagawa ko, masasabi ko, hinding-hindi ako magsosorry kahit kailan. Kaya kong magsorry kapag mali ako, pero pag pinrovoke mo ko, malabong magsorry ako kahit ba...
Ginawa ko lang naman mapalapit sa kanya para sa'yo.
Pinipilit ko kumalma. Pinipilit ko kumalma. Maniwala ka sa akin, napakabait ko na ngayon.
Ano bang masama umamin ako sa'yo, di ba? Masama ba yun? Sobrang tagal na ilang years. Sabi na natin,
Masama yung part na hinayaan ko si Joanna sa'yo.
bakit?
Kung alam ko lang na ganito gagawin mo.
Bakit? Masama ba yun na, o sabihin natin, masama ako. Masama talaga na ginamit ko siya para mas mapalapit ako sa'yo.
Ano ba akala mo after mo umamin?
Oh.
Papatulan kita? Saan ka ba lumaki?
Wala akong pakialam.
Saan ka lumaki?
Wala akong pakialam kung...
Saan ka lumaki? Kung dun sa inyo, pwede yung ganyan. Ibahin mo ako, Henry. Tatakutin mo ako? Mawawala yung pamilya na to?
Hindi kita tinatakot. Hindi kita tinatakot.
Mawawala sila lahat? Mawawala ng gana yung mga yan? Bakit? Anong kala mo sa akin? Takot ako mabuhay mag-isa? Ha?
Mahalaga sa akin, inamin ko sa'yo yung nararamdaman ko.
Wala akong pakialam.
Okay. At least naamin ko sa'yo. Magaan na yung loob ko.
Magaan loob mo?
Magaan na yung nararamdaman ko kasi naamin ko na sa'yo.
Good luck.
Sobrang tagal ko nang tinago.
Good luck! Good luck kung gagaan yung loob mo after nito. Wag na wag mo akong ipoprovoke. Wag na wag mong isusoli sa akin yan yung umiiyak siya. Wag na wag. Henry, kahit anong gawin mo, hindi ako magsasorry kung ano kaya kong gawin. Huwag mo ko tawanan, hindi ako nagbibiro. Hindi kita binabantaan, nagsasabi ko ng totoo.
Si mami lang ako.
Nagkamali ako ng akala ko sa'yo. Kung dati, kaya kong manahimik kahit may umalis, ibang usapan na to kasi may madadamay ng tao. Kung sasama siya sa'yo, mananahimik ako for a while. Pero pag yan umiyak, once umiyak yan, balik mo sa akin yan na umiiyak.
Yeah, eto na lang.
Doon, hindi ako mananahimik doon.
Eto na lang. Huwag mo na lang paalam sa kanila para hindi masira yung binuo mong pamilya.
Ah? Ah? Takot ka?
Hindi ako takot.
Takot ka?
Ba't ako matatakot?
Ha?
Ba't ako matatakot?
Kung alam mo sasama sa'yo si Joanna,
Oo, alam ko naman sasama sa akin yun.
kung alam mo sasama sa'yo si Joanna, sasabihin mo to sa kanya.
Ba't ko sasabihin?
O, di ako magsasabi.
Pag sinabi mo yun, masira yung pamilya na binuo mo.
Di baling masira yung pamilya, kaya kesa hindi ako maging honest.
Ikaw yung may kagagawan pag nasira to.
Wala akong pakialam.
Okay, di ba? Gusto mo yan eh. Tapos ako, sinabi ko yung nararamdaman ko.
Okay. Tapang ka. Okay. Malaman ni Joanna o hindi kung ano nangyari ngayon. Alis ka ngayon, Henry. Ah, alis ka ngayon.
Nagpakatotoo lang ako sa'yo.
Umakyat ka ngayon. Mag-impake ka na.
Alis ako?
Oo. <laughs>
Ba't ako aalis?
Ah, ayaw mo.
Ba't ako aalis?
Ayaw mo. What?
It's a prank!
Aray ko, tumama ka sa
Ate, bro.
Tingnan nyo naman.
Ate, dito ka lang! Dito ka lang! Nagkakontsaba ko sila lahat. Prank lang yun.
Hindi masaya, hindi masaya.
Hindi, prank lang ito.
Ang awkward ang prank nyo!
Te, dito ka lang, prank lang.
Hindi kayo masayang kasama.
Pare, mahal na mahal mo ako, pare.
Te, prank lang yun, te. Te.
Mayas ka dyan.
Galing mo, galing mo.
Oh, galing.
Effective, galit na galit si boss.
Effective oh, galit na galit, galit na galit sa akin, pinapalayas na ako dahil sa plano mo.
Oo, nakakontra ma, oh, nakakontra.
Okay lang yan, pero ito nga, sobra ako natouch sa best friend ko.
Sabi ko,
Alam mo yun, yung sobrang intense talaga yung nangyari kanina.
Effective ang prank natin.
Sobrang effective talaga. So, ayun. So, mi amor, thank you for watching. Goodbye!